ZeinabHarake, not believer of marriage, bago makilala si Ray Parks Junior Ang bagong kasal na sina ZeinabHarake at Ray Parks Junior ay mayroon pa ring kinang sa kasal, dalawang linggo pagkatapos ng kanilang kasal. Sa pagsasalita sa A B S C B News, ibinahagi ng mag-asawa na nasa taas pa rin sila pagkatapos ng kanilang engrandeng kasal noong Hunyo one. "Yung reaction ko sa video, ikakasal na ba talaga ako? Parang nananginip ako, totoo ba to?" said Harake, who clarified that she didn't experience cold feet. "Hindi naman, more in talaga na surprise lang din ako." Parks added, "Ayun na nga, official na, legal na. Pinagkakatiwalaan niya ako kasi craft ko siya, diba? Ako din yung focused sa edit, hands-on talaga. Pero pagdating sa financial, siya. Yun ang ambag niya," sabi ng nobya. Parks didn't complain and concurred, support financially and emotionally. Happy wife, happy life. Kasi gift niya talaga yun, creativeness. Ngunit ilang taon na ang nakalilipas, si Harake ay hindi isang tagahanga o naniniwala sa mga kasalan at kasal. "Dahil na rin siguro kasi ayokong suggestion siya ng mga tao sa paligid ko, yung marriage. Kasi for me feeling siya ng dalawang tao. Okay, we're ready," sabi niya. Isang pulang bandila na napansin ni Parks, apat na buwan sa kanilang relasyon ng kasintahan at kasintahan. "Sabi ko, do you believe in marriage? Tapos yun nga sabi mo, hindi ka naniniwala, so sabi ko, ano pang ginagawa natin dito?" That straightforward question hit her hard in the heart, nag-change dahil sa kanya, she said. "Nung nakikita ko nag-church kami, tapos sinasabihan kami ng pastor na guidance niya, sana dumating yung time na proper yung pagsasama niya. Pagkatapos ng kasal, walang masyadong nagbago. Ganoon pa rin, ngunit sinabi ni Harake na mas kumpiyansa siya ngayon kapag nasa labas siya at nasa publiko kasama si Parks.